Today is a big day para kay Mark dahil ngayong araw ay dumating na ang pinakahinihintay niyang T V. Ilang araw na nga kami naghahanap ng murang maayos na second hand na T V.
Kaya
Kaya lang wala talaga kaming makita. Kung meron man ay kasing presyo na rin ng bago. Buti na lang Prime Day sa Amazon kaya may malaki kaming discount.
kaya
Bakit nga ba kami napabili? Nung nakaraan kasi inilipat namin yung T V dito sa sala sa kwarto at mula nun di na siya mapakali.
inilipat
Dito kasi kami kumakain habang nanonood ng T V at mula nun ay para daw bang may kulang dito sa sala.
at
Ang binili namin ay katulad lang din ng brand ng dati naming T V.
B
Bukod sa mura na ay maganda rin naman ang quality. Yung nauna nga namin ay maglilimang taon na at hanggang ngayon ay wala pa rin nagiging problema.
at ma
Buti na lang talaga may mga ganitong affordable brand. Sobrang laking tulong lalo na sa mga kagaya namin.
at
At after ma-set up, sinubukan na namin siya. Mukhang okay naman at maganda yung picture quality niya.
pag
Pagkatapos no, nagkayayaan lang kami lumabas. Dito lang ulit sa seven Park Aryo. Wala lang, para lang ba maiba yung araw. Dahil bukas, diretso trabaho na ulit. Pag nasa ibang bansa, kanya-kanya na lang talaga ng paraan para libangin yung sarili mo. Kasi ang buhay lang talaga dito, trabaho bahay, trabaho bahay, ulit-ulit lang talaga.
to paulit
At nandito na nga kami. Bumili lang ako dito ng face mask dahil napapansin kong medyo nai-stress na yung mukha ko. Siguro dahil kay Mark. At sa kanya naman ay pangkulay ng buhok dahil nagmumukha na raw kasi siyang lolo. Dahil more than two thousand yen yung pinamili namin. Meron daw kaming freebies. Ang dami talaga nila ditong pakulo. At yun lang nangyari sa maghapon namin. Bye!